Ay, ari nga niyo yung perfect na yung tag-init mga kamangyan, kaya napakasarap kainin din ho sa bukid. Sakto din ho dahil anihan na din sa amin. Ay, for the go. So ayan, bale ari na nga niyo pala yung mga saging na saba na pinamili namin sa palengke mga kamangyan. At saktong-sakto lang ho yung hinog na rin para ho doon sa agawin natin na merienda.
At
Huy! Ilang piling na saging din nga niyo pala ari mga kamangyan, gawa ng marami-rami ho yung agawin namin ngayon. Gawa ng syempre hindi lang ho kami yung makain. Salamat. Bale hindi nga niyo namin makakatulong ngayon si paring Jun mga kamangyan, gawa ng syempre busy-busy yun. Ay, sana all. Pero sa tunay mga kamangyan, kapag gayan talagang anihan, bantay na bantay ho yun ni tatay. Tapos ngayong araw ho mga kamangyan, gustong gusto ko ho talaga magluto ng saging kong yelo.
tay. Kasi
Kasi I think naglilihi. Hala, naglilihi. Kasi sobrang init talaga ng panahon, parang gusto ko na lang magdabog.
kasi
Hala, magdabog. Tapos ho, nabanggit nga ni ni tatay na anihan na daw.
so,
Marami ho talaga silang nagatulong-tulong doon, ganyan. Ay madalas ang pamerienda doon, tinapay, tubig, mga gayon laang. Kaya sabi ko ho kay tatay, kung maabot pa yung saging kong yelo na alutuin namin, ay di ho mas maganda para mapamerienda nga ni ho yung mga magsasaka.
kay ay ka
Sakto din naman ho na medyo late pa sila nagsimula, kaya sana umabot. Salamat! Ay after nga ni ho namin mabalatan ari mga kamangyan, ayan nga ni ho, at ginayat-gayat na rin namin. Ewan ko pero grabe na talaga yung tindi ng init ngayon. As in literal na nakakapaso siya.
un
Kapag garni ho palang summer mga kamangyan, ang madalas talaga na inabenta din sa amin yung halo-halo. Wala ho halos nagatinda ng saging kunyelo, madalas yan sa mga restaurant. Oh, restaurant! So ayan, bali yan na ho pala lahat na nagayat mga kamangyan.
ran
At ngayon naman ho ay apakuluan ko naman are. Tas diga ho, yan saging, malambot naman na yan, pwede na yan kainin, ganyan. Pero kailangan pa ho talaga yan napakuluan ng bonggang-bongga.
pero
Yung magaiba yung kulay niya, yung parang golden brown.
yung
Oh, golden brown! Tapos alam nyo ga ho, nung nakaraan, nagtambay-tambay lang ho kami din sa bahay kubo.
brown
Di ho kami kumain ng tanghalian, pero nasa lilom naman kami. Alam nga naman doon sa pakagitna-gitna kami kumain, sobrang init doon. Kami ay maiihaw. Salamat! Pero ayun na nga ni ho, di enjoy-enjoy kami sa pagtatambay, kwentuhan, ganyan.
mat
Tapos pag uwi namin ng bahay, nagulat si na kuya na sobrang itim nila.
la
In sunog na sunog yung braso nila kasi parang nakasando-sando sila nun eh. So doon ho namin na-realize, oh na-realize, na kahit yung hangin, sobrang nakakaitim na siya. Ay di naman ho sa isang tabi mga kamangyan, ayan nga ni ho, at busy-busy si nanay at saka si Julina.
ay
Gawa ng magaluto daw nga ni ho sila ng adobong sitaw. Gawa ng syempre, di na rin ho kami manananghalian. Tapos naalala ko nga ni ho mga kamangyan, ng mga bata pa kami.
tapos
Parang nga nila ho kami mapakain ng gulay ni nanay, nagaluto ho siya ng adobong sitaw. Literal na adobong sitaw lang yun, walang mga karne-karne, ganyan. Minsan ho, kapag nakakaluwag-luwag, inasamahan ng karne, tapos yung karne lang ang apiliin namin. Salamat! So ayan, inabantay-bantayan rin ho pala namin, ari nga ni yung pagpapakulo na rin saging din ni mga kamangyan, gawa ng baka mamaya iiga na, aroy ah. Tapos ari nga ni ho si Kuya Umpong at saka si Kim, inabalatan na ho aring nilagang itlog ng pugo. Ay alam niyo na ho kung bakit gustong gusto niyang mga yan magbalat ng ganyan, gawa ng mas marami pa yung inapapak kumpara doon sa inabalatan, talagang makukurot mo sa singit. Uy, hindi, bawal yun. Ay nung kumulo-kulo na nga ni ho ari mga kamangyan, ayan nga ni ho, at nilagay na diyan yun nga ni yung mga binalatan na itlog ng pugo. Grabe, ngayon pala ang inagutom na ako. Huy. So ayan, bali tuloy-tuloy pa rin nga no sila din mga kamangyan, at nabanggit ko naman na ho sa inyo na medyo madali na ho yung pag-aani din sa amin. Gawa na naupa na lang ho doon sa harvester. Dati ho kasi ay mano-mano, as in tao talaga. So ngayon ho, diga nakasako na siya. Dali ho yun ng mga magsasaka doon sa kabilang kalsada gamit ho yung kangga. So depende ho kung ilang sako yung kaya nila at kung ilang balik. Nagtunaw na rin ho pala si Kuya Julius niya din ng asukal mga kamangyan, gawa ng yung nabili ho namin. Hindi ho sobrang brown na brown o parang papula na yung kulay. Medyo light lang ho yung kulay ng asukal na nabili namin. Ay kailangan ho doon yung makulay. Makulay? Ano yung kulay blue?
Hindi. Kumbaga para talagang buhay na buhay ho yung ating saging kunyelo. After ko nga niyo mailagay yung asukal diyan mga kamangyan, ayan, kailangan ulit yung pakuluan diyan ng bonggang-bongga. Ay nilagay ko na rin nga niyo pala yung mga sago diyan mga kamangyan at alam nyo ga talagang perfect combination sila. Oh, perfect combination. Alam nyo naman na ho mga kamangyan, nabanggit ko naman na ho before, nasa mga sahog ng halo-halo, ang pinakagusto ko ho talaga ay yung saging, yung sago.
Siya.
So ngayon, ayan, pinagsama na.
So, kaya
Kaya parang maglulumpasay ako sa saya. Huy, grabe, napaka-O A. So ayan, nag-intindi na rin pala sila ng yelo din mga kamangyan at buti na lang talaga meron kaming ice crack, ice cracker, ice crusher, ice cry nation.
A.
So yun nga ni ho, yung ice crusher, so mas napadali. So ayan, after ilang minutes nga ni ho mga kamangyan, sa wakas nga ni ho at naluto na rin. Tapos yung itsura niya para siyang sinulbot. Yun ho yung tawag din sa amin mga kamangyan, basta ho yung saging na matamis. Naglagay na rin ho pala ako sa isang lagayan diyan mga kamangyan. Gawa nga ni ho, na late na kami ng tapos, siguro maalas dose na rin ng tanghali at late na rin talaga.
Yan.
Dapat ho kasi mga ten A M or eleven A M are.
Kaso
So huli na, naging tanghalian. Salamat. Buti na nga nila ang din ho at nakapagluto si nanay kanina nung adobong sitaw na may karne. Ako nga ni ho ay dalhin na rin yun doon.
Kako doon.
Gawa nang hindi pa rin ho ata sila nakakain ng tanghalian.
Ano naman si tatay, hindi agad sinabi. Salamat.
Saktong-sakto pa rin nga ni ho aring ginawa namin mga kamangyan. Gawa ng after ho nila kumain ng tanghalian, ay di nga ni ho at meron silang panghimagas.
Ay,
So sana all naman. Dahil nga ni ho natakam na rin ako mga kamangyan, ay di nga ni ho at naglagay na ako ng yelo din nga ni ho sa isang lagayan. Tsaka ko na ho nilagay sa ibabaw yun nga ni ho niluto natin na saging. Tapos ho yung gatas. At grabe, itsura pala ang una mga kamangyan, talaga namang nakakatakam na. Isa lang talaga yung masasabi ko mga kamangyan, perfect na perfect talaga ngayong tag-init. As in, kailangan natin tong lahat.
As in,
Grabe, napaka-O A. Ikaw mga kamangyan, kanina apakarami na natin nilagay na asukal at talaga namang tumamis na rin ng bonggang-bongga. Siyempre kapag nilagyan ng yelo, nababawasan yung tamis, kaya mas okay kung lagyan ulit yan ng asukal. Pwede rin ho ulit lagyan niya ng condense, ng evap, depende ho sa inyo.
kal.
Salamat. At habang nagmerienda nga niyo yung mga kasamahan ko din yung mga kamangyan, ah, pakita ko sa inyo, ari gawa ng may nagpadala sa akin ng mga bag.
At
Grabe, sobrang generous nila, sobrang dami. Ali, pinadala nga niyo pala rin ng Sassy Bags P H mga kamangyan. Ang ganda ng quality, ang gaganda ng design.
ang direct
Bodega supplier ho pala sila mga kamangyan, kaya ang mumura ho ng mga items nila. Range lang siya sa one thousand two hundred to one thousand eight hundred fifty, pero merong mga tig eight thousand. Mas lower yung price nila kumpara sa mga mall.
meron
Meron din five hundred to one thousand kung gusto ninyo.
at
Ayun, kung gusto nyo rin ng ganito mga kamangyan, ako i-follow nyo lang ho yung kanilang page. Baka kayo na yung sunod na mabigyan ng bag. Huy! So ayan, tingnan nyo naman mga kamangyan, grabe, napakasarap talaga pagmasdan ng view din eh. Dahil nga niyo medyo naparami-rami talaga yung pagluluto namin ng saging kunyelo mga kamangyan.
dahil
Dari nga niyo at dinala na ni tatay din sa may labasan. Gawa ng din rin nga ni maraming pang mga nagatambay-tambay, nagalaro-laro ng mga bata.
manigurado
Sigurado yung magugustuhan din ho talaga nila rin ng bonggang-bongga.
pero
Pero I think mas magugustuhan nila yung ginsito. Hindi, bad yun.
ayun
Ayun nga niyo mga kamangyan, grabe, sobrang nakakatuwa nga niyo silang pagmasdan diyan. Parang maiiyak-iyak na ako.
parang
Uy, grabe, napaka-arte.
ayun
Ayun nga niyo mga kamangyan, kasi syempre kung ating na nyo naman, simple lang talaga yung merienda na yaan. Pero grabe ho yung mga ngiti nila at yun talaga yung masarap sa pakiramdam, yung makita mo yung mga ngiti nila.
pero makikita
Makikita mo na grateful sila, ganyan. Sa tunay yung mga kamangyan, kapag ay ano yung abigyan, parang aganahan ka na magbigay lagi.
parang
Sa sobrang gana, parang gusto ko silang ipagluto ng lechon. Hala, bakit lechon agad? Ayun ang mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
ayun.
Basta i-follow nyo ng ating page at i-share ang video, ano. O siya, hanggang dito na lang ang ating video at kami magamerienda pa din eh. Bye-bye, love you. Huy!